Personal na bumisita sa headquarters ng three oh second Infantry Brigade na nakabase sa Barangay Santa Cruz Viejo, Tanjay City, Negros Oriental, si Lieutenant General Roy M. Galido, Philippine Army, Commanding General ng Philippine Army noong ika twenty-nine ng Mayo dos mil twenty-five. Ang nasabing pagbisita ay bahagi ng kanyang patuloy na adbokasiya na makipag-ugnayan ng personal sa mga tropa sa field. Isa sa mga binigyang diin during Talk to Troops ay ang kahalagahan ng mataas na moral at kapakanan ng mga sundalo. Ipinahayag din niya ang taus-pusong pasasalamat sa kanilang walang humpay na dedikasyon, disiplina at tapat na serbisyo sa bayan. Hinikayat din niya ang mga tauhan na panatilihin ang pagkakaisa at propesyonalismo sa gitna ng mga kinakaharap na hamong pangseguridad. Layunin ng pagbisita ni Lieutenant General Galido na palakasin ang ugnayan ng pamunuan sa mga unit sa field, magbigay inspirasyon sa mga sundalo at ipabatid sa kanila na ang kanilang sakripisyo ay lubos na kinikilala at pinapahalagahan ng pamunuan. Ang makabuluhang pagbisita ay isang patunay ng matibay na suporta ng Philippine Army sa kanilang hanay at isang paalala sa lahat ng sundalo na sila ay hindi nag-iisa sa kanilang misyon para sa kapayapaan at seguridad ng bayan.
Ako nagagalak na nakapunta dito uh, para personally congratulate inyong bat, bat Brigade Commander na ngayon ay A D C na. Uh, Assistant Division Commander, and soon there will be a Brigade Commander designated here uh, for the approval of the President already. Sana ma-designate na para matuloy na yung mga programa na napag-iwanan dito. But whoever the leader will be designated, you're doing a good job, and I want all of you to give yourself a round of applause. Palakpakan niyo ang sarili niyo.
Mula rito sa Camp Leon Kilat, Barangay Santa Cruz, Viejo, Tanjay City, Negros Oriental, ako si Joy Sanchez, padayon nga maghahatod kaninyo sa kamatuoran ngadto sa kalinaw.